Catriona Gray, nabiktima ng panloloob sa London. Naranasan ni Catriona Gray, ang Miss Universe 2018, ang isang nakakapang-trauma na insidente habang nasa London kamakailan. Ibinahagi ng beauty queen sa kanyang Instagram stories na siya at ang kanyang pamilya ay nabiktima ng panloloob habang sila ay nagtatanghalian papunta sa airport. Binasag ng mga magnanakaw ang likurang bintana ng kanilang sasakyan at ninakaw ang kanilang mga gamit, kasama na ang kanilang mga pasaport. Ibinahagi ni Catriona ang kanyang pagkabigla at pagkasindak sa insidente, na sinabing, "Ninakawan kami sa gitna ng London habang kumakain kami ng tanghalian papunta sa airport. Wala na ang aming mga pasaporte at gamit." Paano mo haharapin ang ganitong karanasan kung ikaw ay nasa bakasyon? Sa kabila ng hindi magandang pangyayaring ito, nag-enjoy si Catriona sa kanyang oras sa UK, kasama ang kanyang pamilya, bago ang panloloob. Ibinahagi niya na sila ay nasa isang road trip mula London papuntang Scotland, isang espesyal na paglalakbay para sa kanyang ama. Ikinuwento ni Catriona ang kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng ilang post, na binibigyang diin ang ganda ng Scotland at ang kasiyahan nilang tuklasin ang kanilang kasaysayan ng pamilya. Maisip mo bang mula sa isang masayang family trip ay biglang mangyari ang isang nakakagulat na insidente? Ang paglalakbay papuntang Scotland ay napakamakabuluhan para kay Catriona at sa kanyang ama. Ito ang unang beses na bumalik siya sa kanyang bayan mula nang lumipat siya sa Australia noong siya ay 7 taong gulang pa lamang. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ni Catriona ang kanyang pasasalamat sa pagkakataong muling makilala ang kanilang pinagmulan, na sinasabing, "Parang natutuklasan ko rin kasama siya ang aming pinagmulan at kasaysayan ng pamilya." Gaano kahalaga sa tingin mo ang tuklasin ang iyong mga ugat at kasaysayan ng pamilya?